Sa isang tahimik na bayan sa Montana, isang lugar na akala nila ay ligtas, isang madilim na lihim ang nagkumpol sa hangin. Isang kasaysayan puno ng takot, pangamba at kababalaghan. Noong February 20, 2002, nagsimula ang paglilitis kay Nathaniel Bar-Jonah. Si Nathaniel Bar-Jonah, isang nilalang na imbis na maging isang tao ay naging isang halimaw na nag-iwan ng bakas ng kasamaan sa bawat hakbang. Hindi lang simpleng pag-aabuso ang kanyang ginawa sa tatlong batang binata na tumanggap sa kanya bilang isang ama. Ang mga ebidensya ay nagsabi ng mas malalim pang kasalanan. Isang kasalanan na hindi mapaliwanag. Isang kasalanang nagdulot ng katakot-takot at pagdududa. Natuklasan nila ang isang serye ng nakatagong sulatin, mga lihim na pahayag na nagsisilbing banta at patunay na mayroong isang mas madilim na nagawa sa nangyari. Isang bagay na mas nakakatakot pa sa lahat, isang unspeakable act na nagbunsod ng isang tanong. Ano ba talaga ang ginawang kasalanan ni Bar-Jonah sa isang batang 10 taong gulang?
Maligayang pagdating sa mundo ng dilim at misteryo. Dito sa aking channel, tatalakayan natin ang mga kakilakilabot na krimen, mga kasong yumanig sa lipunan, mga kwentong puno ng hiwaga at mga katotohanang mas masahol pa sa kathang isip. Kung ikaw ay mahilig sa mga true crime stories, unsolved mysteries, at malalamig na kaso, nasa tamang lugar ka. Mag-subscribe ka na dahil dito bawat kwento ay may bangungot na katumbas.
Si Zack, isang 10 taong gulang na bata, ay nagsimulang pumasok sa Whittier Elementary. Mabilis siyang nakaangkop sa buhay eskwela. Isa siyang batang kaibig-ibig, palakaibigan at palaging may ngiti sa labi. Isang ngiting puno ng liwanag at saya. Noong February 6, taong 1996, tulad ng dati, naglakad si Zack patungong paaralan. Alas 7:30 ng umaga siya nagising. Nagpaalam sa kanyang ina at kapatid na babae. Mahigpit siya nilang niyakap at sinabing mahal nila siya. Bitbit ang kanyang bag, bumagtas siya sa eskinita. Ngunit sa loob ng 10 minuto, para bang naglaho siya sa mundo. Ang huling ulat ay nakita siyang naglalakad sa kanto. Pagkatapos noon, wala na. Isang biglang katahimikan, walang bakas, walang sigaw, at walang paalam. Sa araw na iyon, nawala si Zack.
Isang masusing paghahanap ang isinagawa, kasabay ang paglunsad ng isang kriminal na imbestigasyon sa pangunguna ng county attorney. Agad na lumitaw ang isang katotohanan. Ito hindi isang ordinaryong pagkawala. Tila ba isang krimen ang naganap. Hindi lamang si Zack ang nawawala. Hindi siya basta tumakas. May humahalughog sa kanya. Isang tao ang nang-akit at nag-agaw sa kanya. Ang hinala ay agad na tumukoy sa isang kilalang sex offender na malapit lang sa kanyang tinitirahan at nadadaanan niya patungong paaralan. Natukoy itong si Nathaniel Bar-Jonah. Si Nathaniel Bar-Jonah na ipinanganak bilang David Brown ay isinilang sa Massachusetts, USA. Sa murang edad na 10 taong gulang, nagsimula na siyang gumawa ng karumal-dumal na krimen, ang pagsasalakay at pananakit sa mga mas nakababatang bata. Noong taong 1977, sinimulan niyang pagmasdan ang paligid ng isang sinehan, hindi para manood ng pelikula, kundi upang maghanap ng mga batang lalaki na maaari niyang patayin. Suot ang isang jacket na parang sa pulis, may dalang pekeng baril, ngunit totoong posas, at isang laruang badge ng pulis, nagpanggap siyang alagad ng batas. Lumapit siya sa dalawang batang lalaki na bagong labas sa sinehan at inutusan silang sumama sa kanya dahil umano siya ay undercover police. Dinala niya ang mga bata sa isang liblib na kalsada sa kanayunan. Doon walang habas niyang inatake at inabuso ang dalawa. Sa tindi ng kanyang kabaluktutan, inakala niyang napatay na niya ang isa. Akala niya ay matagumpay niya itong nasakal hanggang sa mawalan ng buhay at iniwan na lamang ito sa tabi ng kalsada. Ngunit sa isang milagro, kapwa nakaligtas ang dalawang bata at dahil sa kanilang katapangan, naiharap si David Brown sa korte. Sa huli, nahatulan siya ng korte sa Massachusetts ng tangkang pagpatay. Ngunit sa hindi maipaliwanag na desisyon ng batas, 2 taon lamang siyang nagtagal sa kulungan. Siya ay inilipat sa isang psychiatric treatment center o institusyon para sa mga may karamdaman sa pag-iisip. Sa halos bawat pagsusuri na isinagawa sa kanya, idineklara ng mga eksperto na siya ay isang sexual na mapanganib na tao. At ayon sa kanila, sa kahit anong pagkakataon, hindi siya dapat palayain mula sa kulungan.
Ngunit isang bagay ang kapansin-pansin. Noong 1984, habang nakakulong sa pasilidad na iyon, nagdesisyon si David Brown na siya ay isang sundalo ng Diyos. Upang tuluyang yakapin ang bago niyang katauhan, lumikha siya ng pangalan na hango sa Lumang Tipan. Isang pangalan na tila banal, ngunit may dalang kadiliman. Nathaniel Benjamin Levy Bar-Jonah. Pagdating ng 1990, ang pamilya ni Bar-Jonah ay kumuha ng dalawang Kristiyanong psychologist. Ayon sa mga ito, si Bar-Jonah raw ay ligtas na at malabong maulit pa ang kanyang mga kasalanan. Ngunit dahil dito, siya ay pinalaya. Pagkalipas ng 6 na linggo, oo, 6 pa lamang na linggo, muling inaresto si Bar-Jonah matapos niyang atakihin at saktan ang isang 7 taong gulang na batang lalaki. Dahil dito, muli siyang naharap sa habang buhay na pagkakakulong. Ngunit isang tinig ang nagsumamo sa korte, ang kanyang ina. Nakiusap ito, nagmakaawa at sinabi sa hukom na hayaan na lang siyang manatili sa probasyon. Siya raw mismo ang magbabantay sa anak niya. Ang plano, maninirahan siya sa tabi ng bahay ng kanyang kapatid sa Great Falls, Montana. At ganun na nga, ipinasa na lang siya ng Massachusetts. Wala nang tanong, wala nang pag-aalinlangan, pinalaya ang isang halimaw. Si Bar-Jonah ay nanirahan na sa Great Falls, Montana. Noong panahong yon, nasa ilalim siya ng probasyon at masasabing sa taong 1996 nang bigla na lamang nawala si Zach Ramsey sa isang eskinita, halos walang magawa ang investigasyon. Mula pa lang noon, si Bar-Jonah ay nasa pinakataas na listahan ng mga sospek. May isang testigo na nagsabi na nakita si Ginoong Bar-Jonah sa mismong eskinita kung saan huling namataan si Zach. May isa pang testigo na kinumpirmang nakita ang kotse ni Bar-Jonah malapit sa lugar sa umagang yon, nung mismong nawala si Zachary Ramsey. Ngunit sa kabila ng mga pahayag na ito at sa kilabot na nakaraan ni Bar-Jonah, hindi pa rin siya maikonekta ng direkta sa pagkawala ni Zach. Sa katunayan, dahil walang bangkay at walang malinaw na ebidensya, wala ring tiyak na patunay na isang krimen talaga ang naganap. Subalit habang lumilipas ang buwan, unti-unting pumasok sa puso ng mga tao ang takot sa katotohanan na baka hindi na nga talaga buhay si Zach.
Ngunit sa gitna ng lahat, may isang tinig na tumangging maniwala, ang ina ni Zack na si Rachel. Buo ang kanyang paniniwala na buhay pa ang kanyang anak at patuloy siyang nananawagan na kung sino man ang may hawak kay Zack ay ibalik na siya. Hindi man sagot ang kanyang panalangin, ngunit hindi siya natinag. Habang siya'y patuloy na umaasa at naghahanap, ang iba namang bahagi ng komunidad ay sinimulang tanggapin ang masakit na posibilidad. Gumawa sila ng isang hardin para kay Zack at doon nila itinanim ang bulaklak na Forget Me Not at sa gitna nito ay isang plake. Ngunit maingat ang bawat salita. Ayaw nilang bigyang tuldok ang pag-asa. Ayaw nilang ipahiwatig na si Zack ay hindi na babalik. Ilang buwan ang lumipas, walang sagot. Walang Zack, walang kapayapaan. Hanggang sa ang kaso ay tuluyang lumamig. Pagkalipas ng 3 taon, noong Disyembre 13, 1999, eksaktong alas 9 ng gabi at 7 minuto, isang hindi inaasahang pangyayari ang nagbukas ng pinto sa isang masamang lihim. Noong araw na iyon, sa labas ng isa pang elementarya sa Great Falls, Montana, habang papasok ang isang detective sa trabaho ay dumaan siya sa may Lincoln School. Doon niya nakita si Nathaniel Bar-Jonah na nakasuot ng uniporme ng pulis. Agad siyang kinilabutan. Kilala niya si Bar-Jonah at alam niyang may mali. Hindi yon tama, hindi yon ligtas. Kaya't agad siyang huminto. Nang harapin ng pulis si Bar-Jonah, ang tagpong kanilang nasilayan ay sapat para palamigin ang dugo sa iyong mga ugat. May dalang badge, stun gun, peking baril, pepper spray at suot pa rin ang buong kasuotang pulis. Lahat ng kanilang kailangan na ito ay upang dukutin ang isang bata. At ang nakakatakot, ang apartment niya ay tatlong kanto lang ang layo mula sa paaralan. Sa isang saglit ng pagkilos, naligtas ang isang bata mula sa tiyak na kapahamakan. Hinuli ng pulis si Bar-Jonah, ngunit sa napakagaan na kaso lamang. At ito ay panggagaya sa isang alagad ng batas. Ngunit hindi doon nagtapos ang pangamba. Agad nilang tinungo ang apartment ni Bar-Jonah upang tukuyin kung totoo nga ang hinala nilang gumugulo sa kanilang isipan.
Ang kanilang natagpuan sa loob ng apartment ay nakakapanlumong tanawin. Para silang lumakad sa isang multong pugad ng kabaliwan at karumihan. Ang bawat sulok ng kanyang tahanan ay puno ng basura, kalat at misteryo. Libong palamuting pamasko ang nakasabit sa mga dingding, ngunit hindi ito ang pinaka nakakakilabot. May 20,000 litrato ng mga bata. Ang ilan ay galing sa magazine, ilan ay tunay na mga larawan, at marami ay ginupit mula sa mga yearbook ng paaralan sa Great Falls. Para bang may sistemang sinunod. Para bang may sinusubaybay ang mga bata. Dinala ng mga imbestigador ang maraming kahon ng ebidensya sa presinto at inabot sila ng 3 buwan upang masuri ang lahat. Pagsapit ng unang bahagi ng taong 2000, natagpuan nila ang isang piraso ng papel na mag-uugnay sa lahat ng hinala at sa pagkawala ng batang si Zachary Ramsey. Isang listahan. Hindi ito basta listahan ng mga bata mula sa Massachusetts, kundi naroon din ang pangalan ni Zach Ramsey. At hindi lang siya, may iba pang mga batang taga Great Falls, Montana. Ang tuklas na ito ang nagsiwalat ng isang mas masaklap na katotohanan. Ang taong kilala sa komunidad na nagkunwaring tagapagtanggol ng batas ay isang halimaw na matagal nang gumagala sa dilim. At ang kanyang mga biktima ay mga inosenteng bata. Noong sinusuri na ang nasa listahan kung sino ang mga batang lalaki, nalaman nila ang pagkakakilanlan ng mga ito na nakatago sa loob ng mga kahon ng mga di pa nasuring ebidensya. Mga 9 na buwan mula nang sinimulan ang imbestigasyon, habang naghahanap sila ng ebidensya, nakakita sila ng isang lalagyan ng pelikula. Pinadevelop nila ito at sa pelikula ay makikita si Nathaniel Bar-Jonah na kinukunan ang litrato ng kanyang ari sa iba't ibang estado ng pagtayo. Nandun din ang ilang mga batang lalaki at nakilala nila ito at alam nila kung saan ito nakatira. Kaya agad nilang pinuntahan sa kanilang bahay upang ipakita ang mga litrawan. Ang mga batang lalaki ay may edad na 5, 9 at 13. Nakatira sila diretso sa itaas ni Nathaniel Bar-Jonah. Tatlong batang lalaking ito na hindi masyadong maganda ang ikinabubuhay At simpleng nakipagkaibigan si Bar-Jonah sa kanila. Sa loob ng ilang buwan, dinadala niya sila sa iba't ibang lugar para kumain, manood ng sine, at halos araw-araw ay nasa bahay niya sila. Tatlo sa kanila ay may malubhang suliranin sa pag-unlad, kaya hindi mahirap para kay Bar-Jonah na mag-groom ang mga bata. Talagang naipaniwala ni Bar-Jonah na siya ay isang undercover US Marshal dahil suot niya ang t-shirt na may nakasulat na US Marshal at may sombrero rin siyang may nakasulat na US Marshal. Paminsan-minsan pinapayagan niyang isuot ng isang batang lalaki ang kanyang sombrero. Tinitignan nila si Nathan Bar-Jonah bilang kanilang ama, ngunit patuloy siyang nag-abuso sa kanila. Sobrang hiya nilang ikwinento sa mga detective ang mga ginagawa nito sa kanila. Kaya umabot ng halos 2 oras ang panayam bago ang pinakamatandang bata ay bumigay at nagsimulang magkwento ng totoo. Ikwinento niya na may pulley si Bar-Jonah sa kisame. Dito niya inilalagay ang mga bata habang inaabuso niya ang mga ito. Ang pagkakatuklas sa pulley at tali ay isang matinding patunay sa kwento. Ang pagtuklas sa ebidensyang ito ang pinakamahalagang breakthrough sa buong kaso dahil naaresto si Nathaniel Bar-Jonah sa panggagaya sa isang opisyal at hindi ito gaanong mabigat na kaso at maaaring makulong ng isang taon kung mapapatunayang guilty. Pero dahil nakahanap sila ng mas malakas pang ebidensya at sa pagkakaroon ng tatlong biktima na pwedeng magsampa ng kaso na magdadala sa kanya sa panghabang buhay na pagkakakulong at may mga ebidensya na matibay pa, kabilang na ang listahan na ginawa niya kung saan nakalista si Zach Ramsey. Naitala itong lahat. Noong Hulyo 5 sa taong 2000, sinampahan si Bar-Jonah ng kasong sexual na panggagahasa sa tatlong bata. Sa pagpapatuloy ng imbestigasyon ni Detective Cameron sa paghahanap ng ebidensyang magpapatunay tungkol kay Zach Ramsey, ang kanyang nadiskubre ay halos hindi maipaliwanag. Natuklasan nila ang isang serye ng nakasulat na code na ginawa ni Bar-Jonah na parang mga random na letter. Maliit na mga bloke na walang malinaw na kahulugan. Sinubukan nilang maintindihan kung ano ang ginawa ni Bar-Jonah kay Zach at umabot ng 6 na buwan bago nila na-decode ito.
Nakita ni John Cameron na may lumabas na isang bagay mula sa nakasulat na code. Maliit na batang lalaki, pot pie, ang may-ari ay masarap. Sa puntong yon, sumigaw si John Cameron, "Diyos ko, kinakain niya siya!" At dito nila unang naisip na posibleng kinakain at pinatay ni Bar-Jonah si Zack, at posibleng kinain pa niya ito. Nang kumalat ang balita tungkol sa nadiskubring ito ni Cameron, nagdulot ito ng matinding shock sa mga nakakakilala kay Zack. Mula sa isang bagay na masama na nangyari, nagiging isang kasindak-sindak na katotohanan na may kasamaan na. Hindi mo akalain na mangyayari ito sa komunidad ng Montana. At dito pa lang nagkaroon pa ng mas maraming ebidensyang nagsasabi na posibilidad na nangyari nga ito. Na mas determinado na ngayon si Cameron na hanapin ang matibay na ebidensya. Maingat niyang pinag-isa-isa ang mga galaw ni Bar-Jonah at ng kanyang pamilya noong 1996. Natuklasan niya na parehong wala ang mga pamilya nito ng panahong iyon dahil nasa libing ang kanyang ina at kapatid. Noong Pebrero ika-6, nag-iisa si Nathaniel Bar-Jonah sa bahay, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon na gawin ang anumang nais niya. Napagpasyahan niyang kapag wala ang nanay niya, gagawin niya ang kanyang pinapangarap. Natutunan din ni Cameron na may eksklusibong access si Bar-Jonah sa isang garahe sa likod ng bahay ng pamilya. Nag-issue siya ng warrant para salakayin ito at ginugol niya ang 3 linggo roon. Nagdala pa ng bobcat at pinagsikapan nilang salain ang bawat piraso ng lupa na nakuha noon. Nakakita sila ng mga buto, siguro mga 26 na pirasong buto, at nakabalot sa isang stationery na may nakasulat na Nathaniel Bar-Jonah. Akala nila ay nahanap na nila ang kasagutan, pero may mga piraso lang ng buto na nakita na sa tingin nila ay pinutol ni Nathaniel Bar-Jonah kay Zack. Ang pagsusuri ay magpapatunay na ang buto ay tao mula sa isang binatilyo na kasing edad ni Zack. Pinadala ito sa laboratorio pero ang DNA ay hindi kay Zack. Hanggang ngayon, hindi pa nila alam kung kanino ang buto. Isang matinding dagok ito kay Cameron. Pero para kay Rachel, ang ina ni Zack, ay nagpapatunay ito na naniniwala siya noon pa man na buhay pa si Zack at balang araw ay babalik siya. Sa pagpapatuloy ng imbestigasyon, ang tala-arawan ni Bar-Jonah ay ipinadala na sa FBI upang madecode, habang ang pulisya ay nagsimula ulit mag-imbestiga sa posibilidad na si Bar-Jonah ang pumatay kay Ramsey. Samantala, may mga iba pang kapitbahay na lumulutang na may mga alegasyon na si Bar-Jonah ay nanakit sa kanilang mga bata at agad na sinampahan si Bar-Jonah ng kaso ng kidnapping at sexual na pansasamantala. Pagdating ng paglilitis, na-decode na ng FBI ang tala-arawan ni Bar-Jonah. Sa loob nito, inilarawan niya ang obsesyon niya sa pagpapahirap at pagpatay sa mga bata. Mas nakakabahala pa, detalyado sa tala-arawan ang kanyang mga plano na lutuin at kainin ang mga bata. Nakalagay dito sa kanyang listahan ang barbecued kid, sex a la carte, my little kid dessert, little boy stew, little boy pot pies, at lunch is served on the patio with roasted child. Ang lahat ng ito ay mga entry sa baluktot na mga isinulat ni Bar-Jonah. Kasama ang meat grinder na natagpuan ng mga pulis sa bahay ni Bar-Jonah, nagbigay ng madilim na hinala ang mga isinulat. Naisip ng kanyang mga kapitbahay na ang kakaibang mga pagkain na ibinibigay ni Bar-Jonah sa kanila ay mga katakataka at mga pinatay niyang mga bata at pinakain sila ng laman nito. Ngunit itinanggi ni Bar-Jonah na pinatay niya si Ramsey at walang sapat na ebidensya upang patunayan ang alegasyong ito ng kanibalismo. Bagaman may sapat na kapaligid na ebidensya upang magtanong ang sinuman. Sa kabila nito, wala ring sapat na ebidensya upang patunayan ang pag-angkin na si Bar-Jonah nga ang pumatay kay Ramsey sa unang pagkakataon. At matapos ang ina ng bata ay nagsabing hindi niya akalain na siya ang gumawa nito, ibinaba ang mga kaso. Sa halip, si Bar-Jonah ay hinatulan ng 130 taon sa bilangguan para sa mga kaso ng panliligalig. Ang iba sa bayan ay nais kumuha ng sarili nilang anyo ng hustisya. Isang residente ang nagsabi sa press na kung palabasin si Bar-Jonah, hindi na magiging mahalaga ang kanyang buhay sa paligid nito. Ngunit walang sinuman ang nagkaroon ng pagkakataong patayin si Nathaniel Bar-Jonah.
Dahil natagpuan siyang patay sa kanyang selda noong taong 2008. Sa sobrang katabaan, namatay siya dahil sa sakit sa puso. At hanggang ngayon, walang sino man ang nakakatiyak kung gaano karaming tao ang pinatay ni Nathaniel Bar-Jonah. Siya ay itinuturing na posibleng suspect sa ilang mga pagpatay sa Massachusetts, Wyoming at Montana. Ngunit walang kaso ang nasolusyon ng tiyak. Ngunit isa lang ang natiyak nila. Wala na si Bar-Jonah at hindi niya pa magagawa ang mga nais niyang gawin, mas lalo na ang kanibalismo.